Yan, magandang hapon mga idol. Kaway kaway!
Okay, kaway! At sa araw na to, today is January 20, 2021, partner.
20, 19 pa lang.
Ah?
19.
19 pa ba?
Oo.
Ah, 18 pala kahapon.
<laughs>
Tama. So, liwat, liwat.
19. Okay lang yan.
Liwat, liwat. Ha?
Feeling ko familiar sa ating mga idol ang ating nasa likuran.
20 na. Oo, familiar sila masyado.
<laughs>
Ayan, so ito na po hinihintay ninyo sa mga lahat ng nanonood po sa amin from day 1 until ngayon.
At
At naghingi po kami ng paumanhin kasi hindi po kami nakapag-update.
until harvest.
Matagal po masyado, sobra isang buwan talaga.
Yes, isang buwan na hindi tayo nakapag-update. At saka magbibigay po tayo ngayon ng update sa ating sili farming dahil sobrang dami talaga naghingi ng update.
Oo. Yun nga, yun ang mahalaga.
At saka ito na po mga idol, ayan, papakita po namin yan pre.
Oo. So, ito ngayon, ito na yung makikita nyo. Ito yung sili farming natin na 1 hectare. At kung makikita nyo po, sobrang ganda pa rin at napabayaan. Sobra isang buwan na po itong walang ginagamit na mga chemicals, na mga pesticide, ay yung mga pang-insecticide, yung mga sa fungicide, wala pong ginagawa.
Foliar, wala ding mga foliar, walang abono.
Foliar, wala. Yeah, walang abono. Pero pag nakita nyo po, ito yung sili natin. Yan, ito pa yung mga bagong generation, mga new followers. Ayan. So hanggang doon sa dulo, pag nakita nila partner, nakita nila hanggang doon sa dulo, marawak.
Oo.
May mga paunti-unti dito mga ano, yung mga anthracnose.
Anthracnose.
Kasi nga hindi na natin nilalagyan ng walang spray na.
Walang spray kahit ano.
Kahit ano, ito yung mga anthracnose, dumadami na.
Yan.
Alam nyo bakit? Kasi nga yung nangyari sa atin partner, di ba?
Oo.
Masyadong nagkaroon talaga ng decrease ng presyo ng mga sili ano sa buong Pilipinas, halos sa buong Pilipinas. Yung ibang area medyo mataas, pero halos lahat sa Luzon tsaka dito sa Mindanao medyo bumaba kasi sobrang dami ng mga supply nga. At ito nga, at least tayo ngayon, mayroon tayong mga kasabay na sobrang saya dahil napatunayan na marami kaya natin na mag-produce ng ganun karaming bunga at konti less yung gastos pero more production tayo.
Oo. Na maraming bunga ang sili. Oo.
At maganda.
At saka maganda. So ito yung mga sili natin na na-applyan natin yung foliar fertilizer partner na yung ginamitan natin ng ano ng mga AGRITOP at saka Primo Plant Booster mga idol.
Oo. Ayan. Primo. Oh. Yan.
Yan, sobrang ganda pa rin po mga idol oh.
Ayun oh, dami oh. So ito yung mga anthracnose yan.
Ayan.
Pero yung iba mga new followers oh.
Yan, may mga anthracnose na sa baba.
So hanggang doon sa dulo. Yung ibang mga area may marami din na anthracnose.
Pasok ka partner kung gaano kataas.
Yan oh. Tsaka masyadong malawak na no.
Ayan.
So ito yung pinagmamalaki namin mga palaboy, mga totoo, mga hinday.
Kaway-kaway po sa inyo lahat dyan at sana po na-inspired po namin kayo at sana po marami kayong na-learn dito sa pagkakaroon ng sili farming, no?
Yan. Ito yung mga sili natin.
At kahit nga bumaba ang presyo pero marami tayong produce.
Oo.
Eh paano pag sumakto yung presyo? Yun ang pinakamaganda.
Di. At saka yun nga mga idol, masaklap lang, hindi lang tayo nakaranas partner ng pagkalugi sa sili dahil ito ay ano na, hindi na masyadong na-maintain dahil yung kung presyo ay 20 or 30, tapos ang harvest natin, kulang pa yung profit natin, tawag dyan, yung income sa harvest, pambayad sa nag-harvest, tama ba?
Oo. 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 Yun ang pinaka ano. Kaya nagtataka.
At saka nag-spray din.
Oo, nagtataka kayo bakit nag-stop kami dito.
Oo.
Kasi isa din sa reason dahil nga itong area na po ito ay sa farmer po natin, yung farmer expert natin, no. So gagamitin na lang din nila kasi mura din naman, baka may tatanim silang mas maganda na makaka-profit sila, no, kasi medyo nalugi nga.
No, pambawi. Pambawi.
So ayun nga, medyo nalugi tayo dito, mga almost half talaga. Oh, medyo malaki-laki din partner, ano.
Oo.
Nasa 35% siguro ang lugi pa natin, hindi pa natin nababawi.
Mga 50.
Mga 50% pa.
Oo.
Oh, ganun pa.
Kasi naka-pitong harvest lang tayo eh.
Oh, so ganun. Pero at least nga, yun nga, at least po yung mga techniques, yung mga tips and techniques na basic tips talaga na hindi mo na kailangan daanan yung mga ano pa, yung mga hindi magandang i-apply dyan sa farm mo. Ito na, susundin mo na lang yung mga technique at least ito yung produce mo. Ito yung magiging resulta. At doon na lang tayo magbabase ngayon sa presyuhan, ano.
Oo. Yan. Tsaka meron pa tayong mapakinabangan partner.
Ayan. Marami pa to sana, marami pa.
Oo.
Actually, marami pa to ko.
Ngayon, anong hulaan mo?
Ano? Ito.
Ito, masarap sa manok to, <laughs> partner.
Oo, pwede. Ayan, so, tinola. Ayan.
Masarap sa manok to. Magkuha ko mamaya.
Oh, tinola, pwede yan.
Oo, sa tinola.
Masarap yan. So, at least ngayon, nakapag-update kami. Ngayon ay January 20, 19 nga, 19.
19.
Nato 20 ako.
<laughs> Yan.
January 19, 2022 na.
Oo, 2022 na.
2022, oo.
At saka, 1 month na na hindi tayo nakapagbigay ng update dito.
Sobra, sobra na 1 month, no?
Kaya miss na miss na ang ating mga ka-subscriber, mga idol natin, kung ano yung update dito.
Oo.
So yan, nakita nyo po mga idol ha. Yan, standing pa po, medyo against the light lang.
Oo.
Standing pa po ang ating sili dito mga idol.
Standing pa. At,
Yan, so punta tayo doon sa dulo partner.
sige, punta tayo doon sa dulo. Ayan.
Yan.
At least may update tayo. So, magiging title na yun natin ngayon ay update sa ating sili farming.
Yan.
Sobrang tagal.
Sobrang tagal after 1 month.
Oo.
Yan na po mga idol. At saka ito may mga anthracnose na po siya mga idol dahil wala na
Ikaw naman. Ikaw naman explain.
pong ano tayo, wala nang tawag niyan, pang spray. Control sa anthracnose as in after 1 month mga idol. Kung mapansin nyo po mga idol ha, I think D73 pa tayo last nag-abono partner.
Oo, sobrang
Ngayon ay hindi ko na alam, baka D200 na ngayon. Never nakatikim ng abono itong ating sili.
wala na, ano. Oo.
Pero maganda pa yung standing niya partner, no?
Oo.
Walang abono, walang spray, walang insecticide, walang foliar.
Yan. Ayun.
Wala kahit ano man. Walang ina-apply dito ngayon.
Wala.
Nag-stop lahat, so hindi na inalagaan.
Oo, walang pagdamo din na nangyayari.
Ayun, so yun nga, no.
So ganito na siya kataas pa rin. At saka partner, may mga bagong talbos, baka pwede tayong magtinula tayo mamaya.
Oo. Kuha mamaya doon, marami sa... Tingnan natin dito na area kasi hindi na proning to. Yung dito na area.
Oo, dito.
Doon sa kabilang na proning, tingnan natin.
Yeah.
Ayan. At least.
Dito parati tayo mga idol, kumukuha ng video. So familiar po sa inyo ang ating sili. Kung mapansin nyo, sobrang kapal na po ng damo sa baba.
Ayun, oo. Makapal na masyado.
Yan dito.
Pero yan, at least maganda pa rin. At may pagmamalaki natin to, partner, no?
Oo. Oo. Di bali ng lugi, at least napatunayan natin na makaproduce tayo ng napakaganda.
Yan.
Less man ang gastos natin, pero hindi natin nahabol talaga yung financing dahil hanggang 7 harvest lang ata ay, kung hindi ako makalimot, hanggang 7 harvest lang tayo mga idol dito sa ating sili dahil bumagsak na ng 20 I think ang sili na presyo, 20 to 25, tapos wala pang buyer.
Oo.
So di ba partner?
Yun nga eh. Yun ang pinaka ano doon. Pero hopefully tataas na yung presyo, sana tumaas na.
Oh, sana tumaas para makabawi yung ating mga kapwa kasili.
Kasi ito yung partner nangyayari dito sa mga sili ngayon, pinabayaan nila.
Oo.
So nagiging nadidisappoint yung mga farmers natin dahil sa sobrang baba. Hindi nyo alam pala, pataas na ng pataas yung presyo, kaya alagaan nyo masyado yung mga sili nyo ngayon kasi alam namin maraming na hindi inalagaan yung mga sili katulad sa amin.
Oo. Ito partner, oh, yan. Ito walang abono, walang spray, pero ganito na siya kataas.
Oh. Oh, di ba?
Oh, tsaka ito yung mga, pwede ba ito talbos?
Yan, masarap talaga pang tinola to, partner.
Ang tinola ba to partner?
Pwede yan.
Yan, ganyan po mga idol ha, oh.
Dito na proning na yan dito.
Pero may mga cases na ng anthracnose kasi wala tayong control. Ay partner, sa mga nagtatanong pala kung ano yung remedyo sa anthracnose, ito po mga idol ha. Usually ang remedyo sa anthracnose, wala talaga siya cure sa anthracnose, pero may prevention at sa control. Yan, sa ating mga napag-alam partner, yung mga na ano nating solicit na mga data, ang pag-control sa anthracnose dapat i-harvest talaga siya lahat-lahat bago mag-spray ng pangontra, yung mga copper base. Usually ang pinakamaganda na tuklasan natin para sa anthracnose is Ortivatap. Yan. Pwede tayong mag-alternate ng score plus alternate ulit ng Ridomil, and then alternate ulit ng kahit yung Dithane. Ayan. Basta hindi siya tuloy-tuloy na isang fungicide lang.
Yun. Basta importante din na low dose lang muna sila.
Low dose. Oo. Pero pag pumasok na yung anthracnose, ito yung Ortivatap ang unang pagsangga.
Tapos, oh. Yun ang gamitin.
Pero dapat na-harvest po siya talaga mga idol. Pag hindi na-harvest, maubos man yung gamot mo at saka yung pera mo, hindi mo talaga to siya makontrol-kontrol ang anthracnose.
Yan, oo nga no. So yan ang tandaan nila.
Ayan.
Dito na side ay na-proning dito po. Na-proning yan dito na area.
Oo. So ganyan po ang mga idol ang ating sili.
So yan.
Although madamo lang siya, pero okay na naman.
Pero sobrang ganda. Pwede naman siguro to i-cut back. Pero pagka ano, gagdodo.
Oo. Ito bagong talbos oh.
Oh, yan. Kunin mo na.
Yan.
Magkuha ka na para pakita mo sa kanila kung ano yung makukunin mo dyan. Yan.
Wala akong manok eh.
<laughs> Tama pala. <laughs> Nakalimutan natin yung ano.
<laughs> Tinula to sana, wala naman akong manok.
<laughs> Ano na lang.
Bibili tayo eh.
Eh, bibili tayo ng niti. Sige.
Bibili tayo ng manok.
Kuha ka partner. Sige, kuha ka.
Yan.
Ayan. Sige, kukuha din ako mamaya.
So, totally abandoned na po ito siya mga idol, no?
Kukuha din ako. Ayan. So, mapapakinabangan pa. At huling pakinabang, ito yung talbos.
Yan, talbos. Yan, talbos.
Ayan.
Yay!
Yay!
At saka na-miss ko yung ating mga sili.
<laughs>
At saka yung mga masasayang bonding natin dito sa ating mga farmers.
Oo, nakakatawa.
Yan.
Yung mga farmers natin, yung mga nag-harvest na.
So, 3 buwan din tayong ano dito, maraming bonding, masasayang bonding.
Oo, masaya. <laughs>
Yan mga idol. So, ang mission natin today, ito ang mag-update at saka magkuha ng talbos para sa tinola.
Sige, magkuha tayo. Magluto din ako mamaya ah.
Yan. So partner, ang ganda pa ng mga sili oh. Ito mga idol oh.
Oo, kaya nga.
Kasi hindi against the light, at least makikita nila.
Oo. Yan, kitang-kita nila yan kung gaano kaganda.
Oh. Yan. Tsaka ito partner oh, yan.
Sige.
Ah, ito.
Yan.
Talbos tayo.
Ayun.
Yan. Ito, cutback bang tawag nito yung ginagawa natin?
Hindi pa nanalbos lang yan.
Talbos lang. <laughs>
<laughs> Yung cutback putulin natin.
Yan.
Sige, magkuha ka partner.
Yan oh, dami oh.
Kaya nga, dito na area.
Ito, madami, magaganda oh.
Yan. Ayan.
Yan.
Kuha tayo ng bagong mga talbos.
Yan. So, manok na lang ang kulang mga idol.
Oo nga, ano. Manok na lang.
Oh, grabe, ang ganda, pre. Yan po ang ating update mga idol. At saka, marami pang namumulaklak mga idol oh.
Oo.
Yan.
Marami pa. Yan, kuha kayo dyan.
Yeah, walang foliar po ito mga idol ha, pero sobrang lago ng mga ano, ng mga udlot pre no.
Ito, masarap to.
Oh, yan.
Uy! Kuha din ako mamaya.
Yan. Ito ay bibilhan natin ng manok.
Bibili tayo ng manok para meron tayong sabaw.
Manok na native para sa ating tinola.
Akin, hindi native yung bibilhin ko.
Ano?
Eh, ano na lang, diretsyo.
Ano? Yung hybrid na manok.
Eh, pa. Hybrid na lang. <laughs>
<laughs> Pwede din. Ay, ito na lang yung ulamin natin mamaya.
Sige.
Yan, no.
Ayan.
Yan, maganda.
Sarap naman.
Yan, dito, puro anthracnose po siya mga idol.
Sige. Anthracnose, no.
Yan. Pero malalaki na, oh.
Pero oo, may bagong generation pa rin, oh. Yan.
Ito, tingnan mo pre, oh. Ang lago, oh.
Parang ganda, oh. Lago nga, no. So, ayan. Ito po yung update natin ngayon at sana po na-inspired namin kayo, partner, ano.
Oo, ayan po mga idol.
Ayan. So, maraming salamat talaga sa inyo, mga totoo, mga inday.
Ayan. I-ano pa natin sila to, i-tour sa pinakadulo ng ating sili.
Ay, tour. Tour natin. Dulo to dulo. Ayan, sige, punta tayo doon.
Oo, mula hanggang sa pinakadulo.
Sige. Dulo to dulo tayo.
Ayan. So dito na mga idol, ang pinakadulo ng ating sili. At saka dito I think meron ding anthracnose partner.
Ayan. Meron din.
Oo.
Yan.
Yan.
Ah, marami dito mga bagong ano pre.
Mga bagong udlot. Ito mga idol, medyo ano kasi sa light.
Odlot. Oh.
So sobrang ganda ng mga dahon, no? Parang inaabunuhan lang din mga idol.
Ayan.
Kaya tingnan mo dyan pre.
Ayan po.
Yan. Parang meron na rin abono.
Sobrang ganda pa rin, oh.
Oh, sobrang ganda pa rin.
Tingnan nyo. Yan. Ayan, oh. Oh, dami pa rin bunga. Sobrang ganda pa rin, oh.
Ito pre, oh, yan, oh.
Oh.
Ito, oh, yan. Ito yon, sobrang shiny, oh, walang fungicide, wala kahit ano.
Ayan, oh.
Kaya safe po tayong mamitas at saka itinula natin to. Kasi mahigit 1 month na na walang insecticide, walang fungicide, wala kahit anuman.
Spray, spray.
Yan, sobrang ganda po mga idol ang ating sili, oh.
Ayan.
Grabe.
So, ayos.
Hanggang doon pa partner, oh.
Oo nga eh. Sige.
Ayan.
So, at least, partner, tayo ay magsa-signing off na dito sa ating sili farm.
Yan. At saka ito mga idol, ang ating update sa mga nag-request po. Medyo against the light. <laughs> Sa mga nag-request po mga idol, ito na po ang ating sili.
Against the light. Ayan.
At saka sobrang lago pa at saka sobrang ganda. So ito ay totally abandoned. Not because ano siya, marami siyang sakit, but because sa presyuhan.
Ayun.
Yan. At saka hindi lang tayo niyan nag-iisa partner, marami ding I think na nag-abandon ng kanilang taniman.
Oo. Kasama nyo kami. <laughs>
Kasangga nyo kami, <laughs> hindi kapareha tayo.
Kaparehas.
Damay-damay na to.
<laughs>
<laughs> Pero mga idol, sana po tumaas po yung presyo ng sili para makabawi din yung mga kapwa natin farmer na until now fighting pa rin sa kanilang sili.
Mga ibang farmers. Sili farmers. Ayun.
Tama partner? At saka yung mga nagsisimula pa lang na pa-harvest pa lang, at least makabawi sila or kikita sila.
Tama. Oo. Ayun. Yun, importante. So, yan.
Ayan.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Ngayon po ay January 19, 2022.
20.
January 19, 2022.
<laughs>
At magsa-signing off po kami. Maraming salamat sa mga sili dito. At kaway-kaway po sa ating lahat. Pati ang sili. Kaway-kaway kayo dyan.
Woo! Happy farming!
Woo! Happy farming!
Ay, kaway! Ingat po mga idol!
Kaway-kaway! Woo! God bless! Panoorin niyo po yung susunod na video.